Gwapa kay guys. Hi.
Mga tipo mo'y mestiza na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tignan mo naman ako sa mga mata mo, huwag kang kumaripas.
Saan gisakyan nimo? Asa yung motor? Mga unta?
Mm, konyat ka pag uwi.
Mga unta. Nay jali, nay Jollibee dire. Sakwa siya sakay guys kay mga daw mi. Wag item. Ano po ta karon dire sa Maramag, padulong tag Valencia City. So alam nyo na. No, alam nyo na nganong moadto kog Valencia City. Ayun oh, ay Maramag. Woo, Maramag, Maramag. Ay Maramag. So alam nyo na kung bakit ako pupunta sa Valencia City mga katakoys. Kay naa na po tay i-meet up dito.
Mm, konyat ka pag uwi.
First meet up sa Valencia City. Oo, di ba? May trabaho na to guys, tig meet up meet up sa mga chicks.
Yabang-yabang.
<laughs> Kita mga takoys no, natay ka meet up karon sa Valencia City. So dira mga koys, dire na dito sa Valencia City. Magkita daw mi sa seven eleven. Ah, tulugon man ko eh. Yate. Sakit kayong lawas, sakit kayong lawas sa biyahe mga koys. Layo-layo pud biya ni atong ka-meet up mga koys no. Kay Valencia City pa biya. Ya, kita gikan pag ano.
Ayan na, ako ay nalulula. Hindi ko mapigilan sa kanya, ako'y lubos na humahanga. Sa suot niya ikaw ay magdududa, ngunit sa kanya ang lakas ng aking tama.
Hey, chicks. Nilingi oy. Ya kita gikan pag Kidapawan mga katakoys, ni ato ra tag Valencia City para i-meet nato ni ato ang chicks. I mean ato ang ande amiga. Eh, amiga. Basta atong kaila. <laughs>
A few moments later.
Nalo siya sa highway nagatang. Ah, ala, magkita na dyan may mga koys. Ala ka dira. Excited ako oy. Kay nana ba tayo meet up na babae karon. Ala, gwapa kay guys. Gwapa man di kaayo. Ay, diri di ay.
Hi. Layo man di kaya kog naabtan di ay. Layo kay kog naabtan. Sunahan ra. Ah. <laughs> Ganina ba ka? Sa oras? Siya kawan nimo. Asa imong mangod? Ah, maayo. Hi. <laughs>
Mm, konyat ka pag uwi.
Layo pa inyo dire? Asa gisakyan nimo? Asa yung motor? Mga unta? Mga unta. Ikaw? Nay Jolly, nay Jollibee dire. Dito ta. Dapat siya sniper guys. Uy, naa siya sniper. <laughs> Wala ka dira. Gwapa kay mga koys. Lahi ra jud ning takoy pa kay. Hala ka dira.
A few moments later.
Ha? Bawal ay dire walay helmet? Okay ra? Ha? Sako sa sakay guys kay mga ondomi. Wala biya ko katuod. Okay na?
Never thought it'd be this rough.
Ah.
Now when I stand in front of people, it's a fake. Cause deep inside I'm crying for my baby. It's gonna be a while before I'm okay. Cause now that you're gone, I know the time don't wait for no one.
Ano sa Maramag ka nagkuan?
You gotta say what you want.
Mama.
If you were here with me now, I'd say that you're the one. Cause you're the closest thing to an angel that I ever met.
Ilan sila akong laag sa katuig. Yes, oh, bisag na kay grado na kay diploma, wa gyapon.
So don't you worry, I'll never forget.
Asa diya?
You, lover, you can't be here by my side.
Ah, sana all.
I feel you near me when I close my eyes.
A few moments later.
So dara guys, so mo ni yung motor mga koys oh. Sniper.
Come to an end when I say forever, that's just what I meant. Won't let nothing come between us, no matter how long or how hard it.